Sir, ano pong update sa loob na yan, sir? Wala na pong tao? Eh, nagdaming nag-aalala sa akin eh. Nung nakita nila yung post ko.
Ah, ikaw pala nakakita nito?
Ako po yung nag-post.
Si Renante Vlog, Pinukauna.
Fishing vlog. Opo.
Taga dito yun?
Opo, taga dito pa ako. Eh, nagdaming nagtatanong ay.
Sa laot talaga.
Hindi ko naman alam na maging ganito yung hantungan. Sana sumunod-sunod ako hanggang kung sana.
Sinusundan namin, dalawang
Oo.
Isang linggo na namin sir, hinahanap. Puro tao, wala talaga kahit isa. Pero tuloy pa rin ang hanap namin. May plaster lang ito diyan sa tabi.
Mm. Wala na pa bang laman talaga yung mga bodega, sir, na ito mga idol, wala na daw mga tao itong bodega na sinasabi niyong nandito sa loob ng bodega yung mga tao.
Tinignan na lahat.
Ito na yung mga ano, may-ari ng mga lantsang ito. Oh, yung mga nagsasabi diyan na sisidin ko itong lantsa. Oh, ito na yung ano,
Ebidensya.
ebidensya na wala nang tao talaga itong lantsa na ito. At kung meron man sanang tao ito, handa naman po akong kunin siya at tulungan. Oh, ito.
Bago mo nakita ito, tinalian na ng isang kasamahan namin. Bitawan lang kasi palaot ng ano.
Mm. Oh, ito. Nandito na silang lahat, yung may-ari ng itong lantsa. Kapangalan nitong lantsa, idol, oh. Oh. Yan, nandito na silang lahat. Mm. Asan po yung asawa ni Ma'am Norin po dito? Ah. Ma'am, ayun na po yung asawa niyo. <laughs>
Kaya kami tumabi na, dala namin ang bangka at wala na rin kaming diesel.
Ito po mga idol, eh, kaya po daw sila tumabi, gawa ng wala na rin silang diesel.
Kailangan na rin ng
Kailangan na rin ng
dagdag para maghanap uli ng panibago.
Kung sino man ang may mabubuting puso dyan, kailangan namin.
dagdag dagdag na kuwan idol, pagkain ng makina, tsaka tao.
Oh, pero mo, tatlo pa kami mag-ikot-ikot maghanap.
Tatlo silang bangka na naghanap dito. Dire-diretso pa rin ang hanap mga idol, kaso bitin na sa konsumo.
Hey, ito naman.
Oh.
Oh, pag-ipos mo yan, itag mo si Norin Rulen.
Papa.
Kailangan namin ng tulong, diesel para tuloy-uli ang hanap namin. Hindi kami sasawa paghanap.
Sige po.